Hello guys! Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Nandito na naman po ako, ang inyong Ate Nene, na nagbibigay po ng payo. At uh, mayroon po akong bagong episode at alam ko na relate po kayo o tayong lahat nakaka-relate dito. Ang, ang tanong, uh, lapitin ka ba ng tukso? Alam ko po na lahat tayo ay uh, nakakaranas ho ng ganito, na kung bakit maraming tukso. 'Di ba? Merong kantang, "O tukso, layuan mo ako. O tukso, layuan mo ako." Oh, hanggang ganyan lang yung kanta ko guys, hindi ko na tatapusin kasi hindi ko naman kabisado yung lyrics ano. Ngayon guys, marami po tayong Uh, marami po tayong pinagdadaanan ng mga tukso, hindi lang naman sa mga, marami pong bagay. Kagaya ng pagkain. Siyempre, mahilig ka sa pagkain, matutukso ka sa mga pagkain na masasarap. Eh, sabihin mo, uh, gusto ko nang mag-ipon ng pera kasi kailangan kong kumain dahil ang sarap-sarap naman nito ng pagkain nito. Tapos, uh, natutukso ka dahil may nakita kang bagong damit. So, binili mo yun kasi natukso ka. Hindi mo maiwasan kasi dahil siyempre sale, di ba? O, tapos, um, may ito, maraming tukso, no? Kagaya niyan, uh, sa babae at lalaki, alam mo naman na may asawa ka, meron kang girlfriend, meron kang boyfriend. Tapos may nakita ka na naman na mas maganda pa, mas maganda pa or mas sexy. Siyempre, humahanga ka doon. Tapos, paano na lang kung halimbawa sa mga kasamahan ninyo, ito, marami pong re- relate dito, yung mga O F W. Kapag yung babae at lalaki, pumunta na yan sa ibang bansa. Mm. Sila, buhay dalaga na sila doon at buhay binata na. Kaya ang nangyayari ay nagkakaroon sila doon ng bagong karelasyon at nauwi sa hiwalayan doon kuno sa Pilipinas. So, ma-relate tayo dyan guys kasi napagdaanan natin or nakita na natin yung talagang sa mata na natin yung mga ganyang pangyayari. At pagkatapos pa, uh, natutukso ka sa pera dahil sa kahirapan ng buhay at uh, kailangan-kailangan mo kasi gipit ka. So, merong naman dyan na talagang matutukso ka kung may makikita kang pera hindi naman sa'yo at gusto mo talagang kunin yun. Alam mo, bago mo gawin yon, pag-isipan mo muna kung tama ba yung gagawin mo. At higit sa lahat, uh, mag-post ka muna, tapos magdasal ka. Uh, Lord, tulungan niyo po ako na kailangan ko po na kailangan niyo po, kailangan ko po ang tulong ninyo kasi natutukso po talaga akong gawin ang bagay na to. Alam ko pong mali. Pero sasabihin mo naman sa sarili mo, Lord, ngayon lang po ito at hindi ko na uulitin. Ngayon lang kailangan kailangan to ko talaga. Kaya Guys, parang kasi minsan nasa huli din ang pagsisisi. Hindi natin alam, malay ninyo mahuhuli tayo at yun na lang pala yung ating uh, magiging huli. Kaya sana guys, bago natin gawin ang lahat ng ito, pag-isipan muna natin at uh, magdasal tayo ng mas at kailangan naging mas malapit pa tayo sa Panginoon para mas maging malakas pa yung ating uh, pananampalataya. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang video ito, huwag niyo pong kalimutan na i-like, subscribe, and uh, share ang aking video. At kung relate ka naman dito sa video ito, mag-comment ka na rin. Kaya maraming maraming po salamat guys. Paalam!